Hello, hello mga kadarling ko. Ayan, ako ay bagong ligo mga kadarling ko. Ayan, kakatapos ko lang mga ligo mga kadarling ko kasi sa sobrang busy, hindi nakakaligo si darling niyo. Ayan mga kadarling ko, ito ay uh, ipiplex ko lang sa inyo. Ito ay, ito, bigay naman to sa akin. Bigay lang to sa akin, pero tinatry ko siya, maganda siya, maganda. Yan o. O diba, bongga, nine, uh, ninety S P F na siya. O diba, uh, sunscreen po ito mga mimi ko. Tapos ito mga darling ko, ito ay eyebrow contouring. Ayan, sa ating kilay, sa ating kilay mga kadarling ko. Ayan. Ito ay murang-mura lang. Ayan, kung gusto nyo to, itry nyo doon sa yellow basket ko sa T K. Meron po ito at napakamurang-mura. Siguro nasa twenty plus lang ito. Ayan, basta murang-mura lang. Tapos, ito naman, ito ay vitamin C toner. Ayan. Ah, ngayon lang din to siya naanuhan ko, pero isang buwan na rin. Ah, dati kasi hindi ako nanggagamit sa mukha, uh, mga kadarling, kasi syempre, bata pa yun, kaya ayaw ko rin yung, alam mo na, yung takot ako masira sa mukha, kaya ito. Pero ngayon, syempre, nagkakaedad na, kailangan na natin yung vitamin C toner. Ayan, oh, murang-mura lang din po ito. Kung gusto nyo rin, meron din po ako sa aking yellow basket doon sa Tiki. Ayan. Ayan, ito naman ay, akin na, akin na yun. Ayan, ito naman po ay mga kadarling ko, ito ay, uh, ano lang din to siya. First time ko rin siyang gumamit nito. Pero promise, yung ginagamit ko po dati na foundation kasi kailangan din kasi natin ang foundation, lalo na pag pumapasok tayo sa trabaho. Ang ginagamit ko ay ano ito, um, anong pangalan nun? Ah, uh, hindi, ah, uh, kalimutan ko mga kadarling ko. Ay naku, mahirap talaga pag nagkakaanak na tayo ng madami. <laughs> Makalimutin na. Ayan, since ito, first time ko siyang ginamit, ngayon ginamit ko. Maganda din talaga siya mga darling ko. Ito ay Fashion twenty-one. Ah, uh, is, uh, S P F thirty-five plus na rin po siya, o diba? Uh, na-try ko na rin siya, hindi siya mainit. Maganda po siyang gamitin kahit nabilig ka sa araw. Ayan, maano talaga siya. Tapos, ito po yung laman niya. Maganda talaga siya, promise. Ano po siya mga darling ko. Hindi siya, bukod sa hindi siya mainit, uh, hindi rin po siya nag, ano, pag nagpapawis ka, di ba karamihan sa mga foundation, pag nagpapawis o oh, nawawala sa ano natin. Ayan. Ayan, ito oh.
Pang ano lang to siya, ay Towy Cake with milk moisturizers po ang in-order ko. Sa ano din to, ah, inunin ko rin sa online kasi alam mo na, alam niyo na mga mami-mami, maraming trabaho sa bahay, wala nang oras pag ano, isa pa, wala lakas talaga akong ganun. Kaya ayan, sa order-order lang ako. Ayan, kung gusto niyo rin, meron din po ako dito sa aking showcase. Ayan. Ano pa? Ayan, kinukuha naman ng bibi ko, Dakso. Ito po, ah, ginagamit lang po siya ng morning at sa gabi. Pero kaso lang, hindi ako laging naglalagay ng ganito kasi tinatamad din ako minsan. Hindi ko kasi ugali yung siging hudhod baga sa <laughs> sa atong now mga kadarling ko. <laughs> Pero maganda. Pero nindot gyud siya. Mm. Nindot kaayo ni siya. O, di ba? Maganda siya. Uh, kung gusto niyo i-try, dito lang sa akong showcase. Ayan. Ay, bibi ko, akin na. Akin na.
Pero tago ni Endo.
Ayan, mga kadarling ko. Ah, ito, i-open, i-open ko siya. I-open ko siya. Maganda siya. Ah, nakalimutan ko yung ginagamit ko nung ano, nakalimutan ko nandito sa isip ko pero hindi ko siya mabibigkas. Mm. Ayan, oh, maganda po yung ano, nindot ang iyang sponge. Ano siya, parang parang foam. O, diba?
Subscribe, okay?
O, subscribe daw. Please, please.